nineteen ka mga minor de edad ang na-rescue sa kapulisan, C S W S o GAD Focal atol sa hingpit nga pagpatuman sa curfew ordinance sa pipila ka mga lugar sa dakbayan sa Talisay, ilabi na duol sa Tabunok Public Market. Ang report ni Femary Dumabo.
Nagedad gikan sa nuwebe ngadto sa disisiyete anyo sagad sa mga minor de edad nga na-rescue sa Women and Children's Protection Desk sa Talisay City Police. Miabag kanila ang mga barangay GAD Focal ug City Social Welfare Service. Matod ni Police Lieutenant Colonel Ephraim Paguyod nga subay kini sa mas gihingusgan nilang pagpatuman sa curfew human nakadawat og mga reklamo sa mga vendors sa Tabunok Public Market sa miaging semana. Giingon nga mga minor de edad ang gitumbok nga mangawat sa mga baligya sa Tabunok Public Market, ilabi na panahon sa kagabhion.
In coordination sa barangay to rescue those minors. So may mga na-rescue tayo minors na halos nineteen yun. Kasama na yun sa limang barangay yan, nineteen. Kasama na kasi ang Tabunok doon. So na-rescue natin na uh, in-implement natin yung ordinance, yung uh, concern ng ating mga kababayan dyan sa Tabunok Market. At the same time, gaya ng sinabi ko, na twenty-four hours yung monitoring natin dyan.
Lakip sa gisubay sa mga W C P D ang mga imnanan, daplin sa daan ug ang mga seawall sa nagkadiyang barangay. Diin sagad mga minor de edad makitang maglibod-libod niining mga dapita.
I-profile natin yung mga sinasabi nilang badlungon para kung matsambahan, di hulihin natin.
Magsugod ang curfew sa dakbayan sa Talisay alas onse sa gabi hangtod sa alas kwatro sa kadlawon. Uban ni Godfrey Relien, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.